Hi guys, for today's video, pupunta kami ng Pulau Ubin. Hello! Nandito si Aquaman. Charing! Mag-hi kayo. Hindi.
So ito na nga, mukha lang akong kalmado dyan, pero alam nyo ba kinakabahan na ako. Kasi any moment feeling ko tataob yung bangka. Di ba ganoon naman tayo mga overthinker? Nakakatakot naman kasi talaga.
Eh di palit ah.
Pero mas takot akong wala ka. Ah, shawot. <laughs> Ginaya si Adrian. So ayan, dumating na nga kami dito sa Pulau Ubin. We're all excited.
Napakamatulungin naman yan.
Gutom na kami niyan. Kaya naman kung mapapansin ninyo, hawak-hawak namin yung ano, plastic bag from McDonald's kasi nga hindi pa kami kumakain. Pero laban lang, di ba? Kasi nga, we have to enjoy. So habang naghahanap kami ng makakainan, ayan, syempre picture-picture muna. May dumating na bangka. Ang mga kalaban. Charing! Ayan, so tuloy-tuloy lang ang lakad. Huwag kang mapapagod. Huwag tayong mapapagod na mahalin siya. Ang kinay! So ayan, syempre di ba mahaba-habang lakaran to hanggang mapuntahan na namin ang pinakaunahan ng Pulau Ubin. Kaya naman we are so excited and happy kasi nga ang goal talaga namin dito is makain lang talaga yung McDonald's. Eme. Ayan, picture-picture muna siya.
Nandito na po kami sa Pula, Pulau. Kasama po namin yung pinakamatangkad at pinakabata. Mura lang, ten lang. Siya. Ayan po, at dahil po wala kaming pangkain, nasa gilid na lang po kami.
Ito naman ang mapa ng isla. Pero tandaan natin, gabay lamang ito. Meron tayong free will, gamitin natin ito. Char!
Amazing trees.
So tuloy-tuloy na nga ang pag-explore namin sa island pero may napansin ako.
Ang tanda na ng mga puno, parang ayan na po ang panlaban ng Olympics. Para
People, mabuhay.
ang tawi si Ariel, oh. Marunong na magbike, nagkapaa. Taray. Marian Rivera. Kami naman po ang mga team lakad.
Ang sarap-sarap talaga dito maglakad kasi nakakawala ng stress kasi paminsan-minsan di ba kailangan din naman nating mag-relax. Kaya naman parang napahugot ako. Kaya ang sabi ko, hindi lahat ng taong dumarating sa buhay mo ay mga bida. Minsan, sila lang yung extra para matupad yung nakatadhanang kwento. Iiyak, tatawa tayo, magmamahal at masasaktan ka. Pero pipilitin mong ayusin para maging happy ending ang istorya. Hugot yarn! <laughs> Ay nako, iba talaga ang nagagawa ng nature, no? Anyway, so patuloy lang kaming naglakad. At napapansin na nga namin na parang medyo dumidilim na. So nakaka-tense kasi baka mamaya maabutan kami ng ulan. Eto ako, basang-basa sa ulan.
So ayan po, pagod na pagod na po kami. Nagpapanggap lang po kaming ano, health, health conscious. Charing!
So nakita naman namin dito si Sizams.
Si girl, oh.
Nakakala mo nagpapanggap na okay siya pero hindi nyo ba alam? Sumemplang na yan. Char!
Bag ka na, hindi ka pwede.
Ah, fresh from the Kinemerut. Oh, I love the coconut. Oh my God. Mm, ang sarap, fresh na fresh. Guys, meron kaming naimbentong bagong drink. Ano nga yun, Norman Mirasol?
Yeah, this is what you call buko and coke.
Ito.
We we call it like bukog.
Ay, ang galing. Nakakaamis ang poking inang eksplanasyon. <laughs> Na po namin ng buko. Ito na guys, titikman na natin ang bago nating drinks na buko. Shootang. Sarap. At ayan na po, akit na po siya sa puwaka ng Inamers Hills.
Okay, ready? One, two, smile. Ba't nakatago kayo sa likod? Ano ba naman yung mga yan? Labas yung mga tiyan nyo. One, two. One, two, three. Another one. One, two. One more. One, two. Alright.
Thank you, ate.
Ah, sige ko.
Mama Mary loves you. <laughs> So, nandito na kami ngayon sa hill. Kaya naman, halika, samahan nyo kami mag-explore. Come on! Woo! Woo! Mga bata! Let's go! Hindi naman nakakapagod. Hello? Ang baba-baba lang.
That's it guys. Ayan na nga ang aming journey dito sa Pulau Ubin. Kaya naman I hope nag-enjoy kayo sa aking vlog for today mga kangkinay. Kumain nga pala ako dyan pero hindi masarap. Paalam!